Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, sino nga ba ang nakikita natin na tinik sa ating pambato dito sa Miss Universe? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming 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 salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay excited na para sa Miss Universe. Pero kanina nga, ito nga, galing ako sa hotel nila at tinignan ko yung mga candidates. So, sino ba yung mga possible na hindi natin inaasahan or sino ba yung mga parang nakikita nating tinik sa competition na to? Alam nyo guys, sa totoo lang, nagtataka ako, hype na hype kayo kay Vietnam at sinasabi ninyo na kamukha ni Ahtisa Manalo si Vietnam. Pero guys, sa totoo lang, kanina yun nakita ko parang ang layo naman, parang kumbaga imitation ang datingan, yung parang imitation na Ahtisa Manalo na parang pinipilit ninyo na parang maging magkamukha. Ako, to be honest, ang nakita ko sa kanya, ang layo ah. Una, maliit. Pangalawa, ah, medyo parang anti na yung datingan. Tapos pangatlo ay medyo hindi naman ganun kabongga. Pero kanina, syempre, yung styling niya paandar, tapos marami din sumusuporta. And then, ayun, so gusto ko yung outfit niya kanina na naka-coat siya, na alam mo yun na ang dating niya ay parang ano, ano ba yung dating niya sa akin kanina? Para siyang C E O, ganon. Ganon yung drama ng lola mo. Pero kasi hindi natin alam kung ano yung ipapakita nito ni Vietnam. Ang maganda kay Vietnam, yung kumpiyansa na meron siya. So yon, hindi siya ganon kagandahan na, pero yung kumpiyansa na meron siya. Pero kung tatanungin mo ako, Mama Sam, pwede bang mag-top five to? Pwede ba? Siguro top thirty. Kaya neto. Pero yung top five parang feeling ko hindi papasok to. Swerte na neto pag nakalusot to sa top thirty.
Ayun yung tingin ko. But Vietnam, isa sa mga maganda yung ano, personality. Yan. Tapos, kanina, bet na bet ko din ang drama ni Chile. Si Chile talaga, Diyos ko, tinitignan siya ng C E O kasi para siyang kitikite. Yung alam nyo yun, yung parang ang galawan niya talaga, pak, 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 ang lakas maka Miss Grand. Gusto ko yung beauty niya kasi blonde beauty, tapos kanina baksak yung hair niya na hindi nakaayos, tapos ano, lagi siyang keep smiling, dilat yung mga mata. Pero sabi ko nga, tingnan natin kung ano mararating dito ni Chile kasi parang ang feeling ko, may iba pang kandidata na pwedeng kumabog sa kanya. So top thirty kaya ni Chile, pero kapag nagtuloy-tuloy yan, oh my gosh, pwede din talaga na makarating sa top five, di ba? Si Chile kasi parang feeling ko, laban na laban. Magugulat ako kapag na El Tocuyo si Chile. Ganon. But tingnan natin. And then, isa sa mga nakikita ko din na malakas talaga yung presensya, ito si Colombia. Si Colombia parang feeling ko, kung kumpiyansa, kumpiyansa talaga siya. Pero natatakot ako sa kabilang banda kasi syempre, di ba, kapag yung kumpiyansa mo ganun kataas, tapos minsan parang na, aano mo na, na o overpower mo yung organization, medyo delikado yan. So, ang akin, dapat nandoon lang siya sa tamang timpla, tamang galawan, and then, ayun, laban lang. <laughs> Oh, yung hindi dapat yung parang dominante yung, yung datingan mo. So, parang feeling ko, hindi ako magugulat kung halimbawa si Colombia biglang na El Tocuyo. Mm. So, hindi ako masyashock. Kasi, may mga nakikita ko sa kanya na parang sabi ko, ewan ko sa'yo kung tama yung ginagawa mo. Pero, ayun nga. So, tingin ko kay Colombia malakas. Pwede yan makarating ng top five, top three. Pero, na ang nakakatakot kay Colombia, baka kasi na-overpower niya yung ano, yung mga eksena. And then, ayun. So, baka ang ending maging El Tocuyo ang lola mo. So, yan. And then, pag na El Tocuyo yan, hindi ako magugulat. Ayun yon. Pero, siguro na mapapasok yan. And then, sino pa ba? Si Venezuela. Si Venezuela, nakita ko siya kagabi, tapos nakita ko siya kaninang umaga. Wala namang bago sa kanya. Ganun at ganun pa din. So, she's feel look like a queen, na parang laging drama niya ay parang kala mo nasa teleserye, eto na ako, darating na ako, o nakikita niyo ba yung ganda ko? Ang ganda ko, di ba? So, yon, ganon. May mga anggulo na maganda siyang tignan. Tulad kagabi, yun nakita ko siya, sabi ko, ang ganda. So, yun, ganon yung ex- impression ko sa kanya na parang, ang ganda. Pero kapag tinitigan mo na siya ng matagal, nakikita mo na, ay, majonda na din. <laughs> Charot. So, yun, hindi naman. Ano lang, yung parang may pagka-matured. Oo, sabi nila twenty-four years old, pero parang pag tinignan mo na siya, nasa thirty na yung datingan. <laughs> Diyos ko, Lord, ay patawarin ninyo ako. Pero ganon, ganon yung dating. And then, uh, gusto ko siya, Dahil napakabuti, napakaganda ng personality. Hindi ko lang alam kung ano, pero may personality siya na, na alam mo yon, matyaga siya makipag-usap sa mga tao, kala mo mga ngampanya. Pero kasi, minsan ang dating sa akin, parang ganyan ka ba talaga kapag hindi na, wala ka na sa competition o hindi ka na mamamansin? Yung mga tipong ganon. Ganon yung drama. And then, tignan natin kung ano yung mararating dito ni, ano, ni Venezuela. Kasi di ba si Venezuela kasi, ano eh, kumbaga parang ang dating niya sa akin ay, ano, kumbaga parang laging paandar na hindi ko naiintindihan para saan ba? Kailangan ba talaga ganito yung eksena? O ganon. Pero kasi ayun yung strategy game niya, hayaan na lang natin. Pero kung halimbawa, bigla siya na El Tocuyo, hindi rin ako magugulat. Pero walang dahilan para maging ma-El Tocuyo si Venezuela kasi maingat siya sa mga galawan niya. Hindi katulad ni Colombia na talagang mararamdaman mo na dominante talaga yung kanyang personality. Okay? And then, punta naman tayo dito kay Mexico. Ayan, si Mexico. Si Mexico parang isang another side ni Venezuela na ganun din ang drama, na parang lagi din nangungumpanya, laging may kausap, laging man nag-e-explain kung ano yung, yung ano nila. Parang, parang, parang lagi silang kala mo may business sa mga tao na, oy, ganito. Kala mo nga, ano, tatakbo ng mayor. So, silang dalawa ni Venezuela, ganun yung datingan sa akin. And then, magaganda. Sa ganda, maganda naman talaga sila. At wala naman akong masasabi sa ganda nila. Kaya lang parang minsan ang nararamdaman ko sa kanila, over na sa, sa mga eksena nila na parang nakakatulong ba talaga yan sa ginagawa ninyo? Or ayan ang magpapalig-, magpapaligwak sa inyo. Ganon. But syempre, wish all the best, di ba? And then, si Kot, uh, si ano, sino pa ba yung nakita ko kanina? Si Costa Rica. Actually, si Costa Rica, ang ganda-ganda ng mukha. Gusto ko yung mukha ni Costa Rica. Gusto ko yung, yung energy niya. Very positive yung dating. Siya yung masasabi ko na maala Catriona Gray o two point zero Catriona Gray dito sa competition ng Miss Universe. Ang nakikita ko sa kanya, Catriona vibes na, na alam mo yon na parang ah, matalino, ah, harmful, yung ganon. Yung, tapos mabait siya, yung calm, calm lang yung personality niya, pero alam mo na may tinatagong galing. So Costa Rica, hindi ako magtataka kung si Costa Rica ang ipapanalo nila ng Miss Universe dahil alam ko na talagang nakitaan ko rin siya ng, uy, potential to, di ba? Ay, magaling to. Costa Rica, isa siya sa mga talagang ah, kalmado lang pero alam mo na lumalaban at alam mong may ibubuga. Ganon. Iba ang eksena talaga ni Costa Rica. Sobrang taas din talaga ng presensya niya.
Yung kumpiyansa niya sa sarili talagang winner. Tapos ang ganda-ganda ng mukha. Ayan. Gusto ko din si China. Hindi ako magugu- magugulat kung biglang papasok si China sa semifinals. Kasi naman, talaga naman, pag tinignan mo siya, wow, she's a very supermodel. Kalmado yung dating. Ang ang ganda, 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 ganda ng itsura ni China. Na kapag tinitigan mo na parang wow, parang supermodel ang datingan. Kaya sabi ko, in fairness kay China, pasok sa banga. Ganon. Totoo, matalagang papapasukin mo siya sa banga kasi maganda at magaling talaga yung pinapakita niya. And good luck. So, I wish all the best for China. So, pag pumasok yan sa semifinals, hindi ako magugulat kasi deserve niya yon. Tsaka ang fresh ng beauty. Sobrang fresh overload yung datingan. Oo, ni China kanina. Kaninang umaga nakita ko siya. Tapos ang kalma-kalmado. Ang ganda ng height. Mm. Tapos, sino pa ba? Si Torx. Oho, isa din yon. Ang ganda din ng Black Beauty. Gusto ko siya kasi uh, iba yung dating niya sa mga black. Siya yung black na may ganda talaga. Siya yung black na parang mapapawaw ka talaga. And I love her. So, syempre, good luck sa kanya. And then, punta naman tayo kay, uh, sino to? Yung isa ko pa nakita kanina eh, si ano, si, yung afro hair, uh, pangalan nito, uh, Guadalupe. Yes! Nung una pumunta siya dito sa ano, na hindi niya siya suot-suot yung sash. Parang hindi niya yata siya pinapasok o tinanong niya yata sa kung nasan yung sash. So, alam natin na kapag walang sash ay isa yun sa mga demerit, di ba? So, bumalik siya. Ayaw niya magpakuha ng mga video sa atin kasi nga wala siyang suot na sash. So, umiiwas siya. Umiiwas siya sa mga camera. Tapos yung pagbalik niya, aba, rumarampa na yung lola mo. Pero nakapuna ako na parang sabi ko, ay, walang sash ang lola. Parang napagalitan or na ano. So, parang umalis, tapos maya-maya bumalik na. So, pagbalik niya, ayun. So, syempre, yung presensya niya, yung beauty niya, sobrang, ay nako, ang winner. Oho. So, sabi ko, ay, iba talaga to. So, siya yung kandidata na parang iniisip ko na malayo ang mararating sa competition na to. Napakaswerte ng Guadalupe Country kasi pinadala nila etong kandidatang to at lumalakas ang laban nila. So parang feeling ko, isa to talaga sa mga magiging tinik. Oho! Kaya bongga yan. Gusto ko din si Bolivia. In fairness kay Bolivia, sobrang ang ganda-ganda din ng personality. Yung alam mo yon na parang kalmado lang, ang ganda ng energy, tapos ang ganda ng mukha na talagang mapapawaw ka. So, syempre, si Vina. Si Vina kanina maganda si Vina. Naramdaman ko na na bongga ang kanyang ayos. Pero kasi sa sikat ng araw, parang sabi ko, ay nako, syempre kita mo yung mga bagay-bagay. Ang kay Vina, parang feeling ko, nagpe-pretend. <laughs> Oo. So, ganun yung nararamdaman ko doon sa eksena niya. Pero, pinarampa siya, parang nag-hold siya doon sa mga eksena niya na yung hindi ko alam kung malakas ba yung pasarela niya o mahina o alam niya bang kumabog o nananakot lang siya. Kasi styling, perfect yung styling ni Vina at ayun yung nagpapabulag sa lahat na ang ganda ng styling, ang sexy dun dating. Oo, in fairness kay Vina, sexy yung dating. Pero yung sasabihin mo, sige nga, gumalaw ka na nga, magpasarela, hindi niya maibigay ng tama. Yung parang bibigay niya, pero yung energy ba, limitado. Oo, yung gano'n, yung parang, parang kung ako titingin, parang may po, not enough. Oo, gano'n. So, yon. So, tingnan natin kung anong ano. Pero malakas si Vina, nararamdaman ko. Malakas siya sa suporta. At parang feeling ko, matapang siya kasi host country niya ang Thailand. Pero kung hindi to sa Thailand, I think mahihirapan si Vina pumalo. But tingnan natin. Sabi nga ganon, preliminary competition, doon magkakaalaman. And then, isa din sa mga napansin ko, si Philippines. Okay. <coughs> Si Philippines, hindi siya nagpapakita ng kahit ano na gusto nating makita sa kanya. Like example, konting angas, konting eksena, konting uh, pasample naman dyan, yung mga ganon. Hindi siya nagpapakita. And then, maingat siya sa mga rules and regulations na binibigay sa kanila. So, naiintindihan ko kung bakit limit lang ang ipinapakita dito ni Ahtisa. So, like nga ng sinasabi ko, uh, meron kasi silang sinusunod na rules. Ayaw niyang magbabad sa mga media kasi parang feeling ko hindi tama. Dahil uh, ang rules nila ay you have to quick go to the bus, ganon. So, dapat mabilisan kasi kanina ang daming kandidata na halos hilain na ng mga ng mga ano nila, ng mga tawag dito, stop. <coughs> Na parang kinukulit na sila na pumunta na ng bus, malilate tayo. Pero sila, deadma lang sila doon sa mga sa mga chaperon nila. Mm-hmm. Pero kasi si Ahtisa kasi masunurin siya. Dadaan siya sa media, mag-hello, tapos lalakad na, pupunta na doon sa bus kung saan yung target. Naintindihan ko. Kasi aanuhin ni Ahtisa yung magpapaandar siya dyan sa harapan natin ng bonggang-bongga para masatisfy yung mga gusto natin. Pero, nadidemerit naman na siya. So, mas maganda na yung ginagawa niya, yung tama, and then tamang laban, tamang proseso. So, parang feeling ko, lahat ng rules, lahat ng tama, ginagawa ni Ahtisa para sa laban niya. And then, mukha siyang mamahalin. At isa siya sa mga nakikita ko na, alam mo yon, na talagang may ibubuga sa competition na to. And tingnan natin. So sabi ko nga siguro makikita natin yan lahat sa prelim. For now, wala kang makikita sa kanya. And then feeling ko, tama yung ginagawa niya. Hindi palong-palo, pero nandoon na may irinire-reserva para sa kung saan bagay ilabas yung nire-reserva niya. Sa madaling salita, know when to pick, di ba? Know when to pick. Ang laban talaga ni Ahtisa. And then I think tama yon kasi yun yung makakatulong sa strategy game niya para mas makita ng lahat na wow, bongga. So, doon naman sa nagsasabi, ang lamya kasi ni, ni Ahtisa, eh, parang feeling ko hindi naman ganun yung nakita ko. Ang nakita ko sa kanya ay isang Ahtisa Manalo na sobrang ganda, sobrang iba yung ipinapakitang presensya. At ayun, nahawakan ko, nalapitan ko, iba talaga ang dating ni Ahtisa. Meron siyang limit sa mga bagay-bagay at may rules siyang sinusunod. Kaya, yun lang. So, siguro inalam niya kailan ba ang scoring neto. Siguro sinabing gano'n, ang scoring niya sa ganitong araw, sa ganitong ano. So, doon niya ilalabas yung tama niyang ilabas. Guys, magtiwala lang kayo kay Ahtisa. Maniwala kayo. Kaya yan ni Ahtisa Manalo. So, yan! So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakakasubscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.